Paalala sa mga kapatid kong mga Muslim, lalo na sa mga kapatid kong Muslima. Nakakalungkot lang isipin na sa panahon ngayon, marami ng mga Muslim ang tila nababaliw na sa social media. Karamihan ay mga kababaihan na mga Muslima, kabataan at matatanda, ang tila nawalan na ng haya, kahihiyan, modesty, at tamang tarbiya sa sarili. Ilang ulit na akong nakakita ng mga video, kung saan ang ilan ay mga niqabi pa mismo, subhanallah, ang iba ay nagla-live sa TikTok, nakikipag-collab pa sa iba't ibang lalaki na hindi nila mahram, at ang iba naman ay sumasayaw. Astagfirullah, ano na ang nangyayari sa ating mga kabataang Ummah? Ukhti, ano ang iyong ginagawa? Not for the sake of Allah, kasi, for the sake of followers, for the sake of views, for the sake of likes, for the sake of money income, for the sake of people. Mawalang galang lang po sa ibang mga Muslima, sa panahon ngayon mga niqabi at hijabi pa ang tila nangunguna sa paggawa ng mga bagay na ipinagbabawal sa Islam. Ukhti, please wake up, nililinlang lang kayo ni Shaitan sa social media. Ang mas nakakatakot pa, ukhti, pag nadatnan ka ng kamatayan na marami kang upload sa iyong social media na mga larawan at video mo, na nakikita ang iyo aura at sumasayaw ka, nakikipag-usap ka sa hindi mo mahram, ay mas lalong hihigpitin ng Allah ang iyong parusa sa iyong libingan at sa kabilang buhay. Kung gaano kadami ang nanonood sa iyong mga video at larawan sa social media, ay ganun din kasakit at karami ang ibibigay sa iyo ng Allah na parusa. Tandaan natin na ang suot nating niqab at hijab ay hindi lamang panlabas na anyo, ito ay representasyon ng ating pananampalataya at pagsunod kay Allah. Tandaan mo ang payo sa iyo ng Allah. Ito ang payo ng Allah sa lahat ng mga kababaihang Muslim, sa Surah An-Nur, 24:31, pakinggan mo at unawaan at katakutan mo ang iyong Panginoong Allah, dahil kahit anong gawin mo ay babalik at babalik ka din sa iyong Panginoong Allah.
أكبر من وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
At sabihin mo sa mga babaeng mananampalataya na ibaba nila ang kanilang mga tingin, at pangalagaan ang kanilang dangal, puri, at huwag nilang ipakita ang kanilang kagandahan, maliban sa mga bahagi na karaniwang nakikita, at hayaang takpan nila ang kanilang mga dibdib gamit ang kanilang mga belo. Ang pagsuot ng hijab o niqab ay hindi lamang pisikal na anyo, kundi ito rin ay tanda ng pagsunod at takot sa Allah. Hindi ito dekorasyon o paraan upang magpakitang gilas sa social media, kaya ang paggawa ng mga bagay na nagpapakita ng kawalang hiya, modesty, tulad ng pagsasayaw o pakikipag-usap ng walang hangganan sa social media na hindi mo mahram, ay isang pagsuway na maaaring magdala ng kasalanan, at pag ikaw ay madatnang ng kamatayan ay paparusahan ka ng Allah ng mapasawalang hanggang na parusa na pagsisihan mo. Ito ang babala ng Allah sa mga taong sumusuway at gumagawa ng hindi kaaya-aya sa Allah.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
At huwag kayong mamatay maliban na kayo ay nasa kalagayan ng pagsuko sa Allah. Ukhti, hindi natin hawak ang ating oras ng kamatayan. Paano kung abutan kayo ng kamatayan habang gumagawa ng ganitong mga gawain? Hindi ba't mas gugustuhin niyong pumanaw sa estado ng pagsunod at pagsamba sa Allah? Maging maingat sa social media, hindi lahat ng bagay ay dapat ipakita o ibahagi. Ang ating mga gawain ay dapat laging naaayon sa Quran at Sunnah ng mahal na Propeta. Panatiliin natin ang hiya, modesty, tulad ng ginawa ng mas nauna pa sa atin, at ng mga unang henerasyon ng mga mananampalataya. Ang modesty ay parte ng iman, pananampalataya, tulad ng sinabi ng propeta.
الحياء شعبة من الإيمان.
Ang hiya, modesty, ay bahagi ng pananampalataya, Bukhari at Muslim, at ito rin ang hadith na sinabi ng mahal na propeta sa mga kababaihan.
المرأة عورة، فإذا خرجت استشرفها الشيطان.
Ang babae ay aura, dapat takpan, at kapag siya ay lumabas, dinadala siya ng shaitan sa mata ng mga tao. Ibn Hibban, Sahih al-Tirmidhi. Magsilbing paalala sana ito sa ating lahat, sa mga kapatid nating mga babaeng Muslima, na ang bawat kilos at galaw natin ay may pananagutan. Alam mo ba, Ukhti, kung ano ang pinakamainam na babae sa paningin ng Allah? Yun ay ang babaeng mahiyain at hindi nakikipag-usap sa hindi nila mahram. Kaya kung gusto mong mapabilang ka sa mga babaeng mainam sa paningin ng Allah, ay huwag kang makikipag-usap sa mga kalalakihan na hindi mo mahram. Bigyan mo ng sarili mo ng hiya, bumalik tayo sa tamang landas. Humingi ng tawbah, pagsisisi, at itama ang ating intensyon at gawain alang-alang kay Allah. Huwag nating sayangin ang biyaya ng pagiging Muslim sa paggawa ng mga bagay na makakasira sa ating reputasyon at sa ating pananampalatayang Islam. Mga kapatid, huwag nating hayaan na gawing normal ang mga gawaing haram. Ang ating buhay ay isang paglalakbay patungo kay Allah, at hindi natin alam kung kailan ito matatapos. Gumawa tayo ng mga bagay na magbibigay kaluguran kay Allah, at maging inspirasyon tayo sa iba sa pagiging matatag sa ating pananampalatayang Islam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, sapat sa amin si Allah, at siya ang pinakamahusay na tagapangalaga. Magkita-kita ulit tayo sa next na video. Yun lamang po para sa videong ito. Muli, ako nga pala si Raivier AP, Shukran.